Mukhang masipag yung rekomendado ni pare, ah.
Oo. Napansin ko. At mukhang, mukhang mabait.
Pare, pwede ba subukan?
Oh. Oo. Oh, halika. O ito, lagay mo dyan.
O, dali mo na yan.
O, luwagan mo na. Marunong ka na pala eh, okay. Ano, matatagalan pa ba yan?
Mukhang malaking trabaho eh. Pero matatapos namin buong maghapon.
Sige, bilis-bilisan niyo at marami pa tayong delivery.
Ah.
Tin? Tin? Ano ka ba naman? Tanghali na, nagtatrabaho ng lahat ng tao. Ayaw pang bumangon dyan. Sige na, kumilos ka na. Nakakahiya kay Mister Ramirez. Baka sabihin niya, puro sweldo na lang ang sweldo yung inaabangan natin dito.
Di huwag niyo ko sweldo sa araw na ito. Masakit ang ulo ko eh. Anong magagawa ko? Teka nga muna. Bakit palagi akong nakikita mo? Ano bang gusto mo palabasin?
Wala akong pinalalabas, Gustin. Ginagawa ko lang ang tungkulin ko bilang kapatas niyo.
Ang sabihin mo, sipsip ka!
Boy, tama na!
Boy, sandali! Mister Ramirez, magpapaliwanag ho ako.
Hindi na kailangan. Alam ko na lahat. Ikaw, Agustin, sobra ng pagkaabusado mo. Magulang ka pa sa trabaho. Umalis ka na. Hindi na kita kailangan dito.
Talagang alis ako rito. Dahil ayaw ko may makasama, Sipsip!
Okay ka ba? Ano?
Maraming salamat sa inyo, ha? Pati kayo nadamay. Nasaktan ba kayo?
Ah, uh, hindi naman masyado, miss.
Ah, ako nga pala si Rowena.
Siya si Nardo, ako si Boy.
Ano ba nangyari dito?
Ay, manager, hindi ho sila may kasalanan. Yan ho mga taong yan ang nag-umpisa ng gulo.
Manager, totoo sinabi ni Rowena.
Ganun ba? Eh, may tumawag ba sa inyo ng pulis? Abay, napakarami ng pinarwisyo mo niya dito sa atin, ah.
Meron na ho. Tumawag na ho si Edwin.
Mabuti. O sige, ayusin na yung mga yan, ha? Ang dami palang nasira dito.
Rowena, alis na kami.
Sige, pasyal kayo ulit, ha?
Oo.
Bye!